Eh.
Mo noon sa akin,
Sayang yung reels eh.
Laksan mo!
kailan may di magbabago.
Baka na iba-ibang shot para i-ano natin, edit natin. Gawa tayo music video.
Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo?
Laksan mo, laksan mo!
Yan ang chorus.
Di mo lang alam dahil sa'yo ay di makakain, di rin
Ano daw? <laughs> Malayo.
Tangina ba, basahin na lang mali ba?
makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad ko na may pusong bato.
Ano ba yun? Ito na lang, oh!
Hindi makita si Rey.
Kahit saan ka man ngayon, hingin itong awitin.
Meron ba dyan bobo ako?
Sasakaling ika'y
<laughs> Yung maganda ng video eh. Bobo ako.
bigat ko ang damdamin. Sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin.
Laksan mo!
Kung ako'y muling iibig, sana'y di katulad mo, tulad mo na may pusong bato.
Si Dennis di na, uh, si Dennis, di mo tinext?
Sinabihan nyo na eh, di ba? Sinabihan ko rin yun eh. Tinext ko rin yun. Di mo raw niyaya eh.
Upload sa Facebook!
Hindi, niyaya namin eh.
Di mo lang alam dahil sa'yo'y ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Di mo lang alam dahil sa'yo'y ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ang iyong lokohin. Puso mong iyong iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato.
No? <laughs> Ngiti ka naman dyan.
Tingin ka sa camera.
Oo, tingin ka sa camera. Mm.
Sabi mo, hi fans.
Hi, fans!
Here. Ay, bola.
Dapat makashoot ako, no?
Oh.
Shoot ba ako dapat, Roel?
Nako, Achoy.
Chuy, achuy. Sino kaya maachoy?
Achoy. Paano laro ng Achoy? Nalimutan ko na.
Tira tayo. Ilang ba lima?
Parang tagadampot ng bola.
Hindi. Lusot muna, di ba? Tapos mamaya yung ano. Lusot muna.
Sampo, di ba?
Lusot, lusot, lulusot ako muna. Pag ako natalo. Oo. Tapos mamaya yung ano, yung tira balik. Pero three point yun. Para maganda.
Oh, sa three point na.
Yun, tapos na. Tapos ba ako? Akala ko susot mo.
May talaga i-shoot po. Oh.
Ah, wala na.
Oh.
Huli.
Banse, banse.
Mansi ba yun? Eh, silang dalawa lang ba?
Banse.
Eh, di best of three na lang. Oh, best of three.
Best of three.
Sino una? Siyempre. Uno ka na!
Piso!
Wala na! Double issue ka, boy! Board ring naman kasi sinasabi nyo, ring lang. Sir, may buhay ka pa.
Eh, gusto ko kasi tumira eh.
Yun, tapos na. Ako na.
Eli.
One. Hindi ako muna. Tira na ni Ellie, di ba?
Versus yan.
Ay, oo. Ay, hindi, tama siya na.
Versus. Ah, Eli, ikaw na.